Good morning mga kalaki, May 24 na po at eto na po ngayong 8am ang unang mga 3 digit lucky numbers natin na tatayaan po para po sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Kunin mo na ang listahan mo, baka gusto mo ang aming mga lucky numbers, Malaysia, 169, Taiwan, 354, Thailand, 273, Philippines, 930, India, 041, New Zealand, 683, Australia 551 Mexico 271 Canada 835 Greece 952 Israel 622 Las Vegas 837 Alaska 118 Saudi 209 Japan 135 Italy 628 Germany 714 Korea 377 Texas 5 China 2-9-8 Singapore 3-6-4 Hong Kong 5-3-6 Dubai ano to? Hong Dubai 7-8-8 Hong Kong 7 1 ay seven one 2 at siyang po mga kalaki ating mga laki numbers tayaan nyo na po yan 3 days po bago natin palitan uy mananalo pa ngayon. Claim it mga kalaki. Good luck!